Kain tayo guys. Yan, kain tayo. Shout out Idol Annalisa Pinto. Idol, kailan ka magla-live? Punta ako sa ano mo. Punta ako sa live mo. Kailan ka mag-live? Good morning din sa'yo, Idol. Hindi ko na napupuntahan yung live mo. Sal Berdera, shout out sa'yo. Team Rab. Kailan ka mag-live, Idol? Annalisa Pinto. Kain tayo. Si Idol Annalisa, anong team ba kayo? Anong team kayo? Everyday 5 PM. Ah, okay. Hello, Lodge Dennis Tagle. Happy eating. Ayan, kain tayo. Sa mga hindi pa kumain dyan, kain na. Everyday 5 PM. Hanggang anong oras po ba yan?
5 p.m. nasa trabaho pa ako niyan eh. Kaya pala hindi ko matimingan yung ano mo, yung live mo eh. Alas 5. Alas 8 palabas ko niyan eh. Kain tayo, Idol Anna Marie. Ngayon, kain tayo guys. Sa mga hindi pa kumakain dyan. 5 to 7, hindi ko na nga maabutan yan. 8 kasi ang labas ko eh. Sana minsan matimingan. Pag walang overtime. Good morning, Asher Idol. Good morning, Sir Dennis Tagle. Sarap naman ang ano po. Dami kong pagkain, no? May ano pa. May kiwi. Kain. Sa mga hindi pa kumakain dyan, kain. Ano siya eh. Parang ginisang baboy. Ginisa tapos ano lang. Sibuyas lang nilagay nila. Japanese ano, Japanese na luto. Kila Tagle, aba. Ba yung asawa ko nakapag-comment ka na? Himala. Pwede na mag-comment yung iPhone. Comment ka nga, Chela. Yung aking asawa dyan. Mag-comment ka nga kung makakapag-comment ka. Buto ng langka. Ano yung nilaga mo? Masarap din yun eh. Nung bata ako, favorite ko yun eh. Buto ng langka. Kaya pag kumakain kami ng langka, hindi namin tinatapon yung buto.
Sana all may iPhone. Hindi kasi mayroon ako napindot dito sa ano, sa setting ng live ko. Yung lahat ng iPhone na user hindi makakapag-comment. Kaya inaayos ko yung setting. Idol Jodeline, mega love shoutout sa'yo. Lunch tayo. Ayan, hello sa'yo Idol Jodeline. Idol Jodeline, mukhang matutuloy yung ano natin eh, yung segment sa Sabado. Lunch tayo. Sa mga ano, pag natuloy yung segment sa Sabado, ano na yun, tuloy-tuloy na yun. Every Saturday. Hindi pa, malayo yung place niya. Ano niya yung place niya, siguro 2 hours from my place. Idol Dana Aquino, shout out sa'yo, Idol. <clears throat> Di ba naka-live ka, Idol Dana? Nakita ko, dumaan ako doon eh, pero hindi na ako nag-ano. Malayo yung place niya, 2 hours eh, pa my place eh. Sabi ko sa kanya, darating din tayo dyan kasi matagal pa naman siya sa Japan. Magkikita din kami nan. Kain tayo, Idol Dana. Huwag na, nagpapasexy si Idol Anna Marie. Maganda yung Idol, healthy. Ako, kailangan ko din mag-diet na. Tumataba uli din ako eh. Nagkausap na kami noon eh, ni Jojo. Tinawagan ko siya. Kaya lang malayo yung place niya. Tapos no time, busy. Sabi ko next time, meet kami.
Shoutout sa inyo dyan guys. Sa mga naghahabol ng views minutes guys, unahin nyo muna yung ano. Unahin nyo muna yung tawag dito, yung followers nyo. Kapag nasa 4,000 na yung followers nyo, saka nyo habulin yung minutes view. Saka kayo mag-live na mag-live. Saglit lang yan. Shoutout sa iyo, Edwin Puluan from Camarines Sur, Bicol, sa Lagun, San Jose, Camarines Sur. Oo nga, mabait nga. Magkikita din kami noon, hindi lang yon siguro. 68 timbang ko, naging 61 na lang sir. Then, ba? Galing nga, effective yung ano ah. Yung buto ng langka mo, idol. Galing. Congrats. Tuloy-tuloy na yan. Ano yan, balik alindog na. <laughs> Balik alindog eh. Ayan, capital S sa'yo, sis Mon. Ayan, capital S, salute sa'yo. Salamat sa pagdalaw sa aking live. Saan po yung T6 nyo, idol? Eh, sis. Saan po ba yung T6 nyo? Ilan na yung ano mo, minutes view mo, Idol Annalisa? Sa mga malapit na dyan, yan, paspasan nyo na. Ilan na yung minutes view mo? Akin, hindi ko pa ganong inaano eh. Inaano ko muna yung followers ko. Huwag ko munang isagad yung minutes view. Salute sis Mon, salamat sa pagdalaw. Nagre-release ka din ba sis? Para puntahan ko yung ano mo, bahay mo.
Walang ano man po. Malapit na, 4K na lang. Malapit na, 4,000 na lang, 4,000 na lang. Congrats. Shout out Hana. Idol Hana, shout out sa'yo. Catherine Talibong, shout out po Idol. Master, Bihay, Kuya. Kain tayo, Bihay. Kain tayo guys, Idol Hana. Catherine Talibong, kain tayo. Yes, kain tayo. Sa mga hindi pa kumakain dyan, kain na kayo. Huwag niyo pabayaan ng sarili niyo. Baka mamaya na-stuck kayo sa reels eh. Napapabayaan niyo na yung sarili niyo. Hello po sa lahat. Ayan. Salamat po sa mga pagpunta. Sa ano nga pala guys, sa yung mamayang gabi, 5 PM po daw, live po yata ni Janet Alcoran, pasupport na lang sa mga online mamaya. Tapos ka na, tapos ka nang mag-lunch. Naunahan mo ako dun ah. Ano siya, tawag doon, miso, ang tawag doon, miso shiro soup. Soup na nilagyan ng tokwa. Tokwa tapos konting dahon ng repolyo. Ano niya. Thank you, sana malako na po. Ang bagal po na bigay ng dapat nga po. Tapos na to. Hindi ganun. Araw-araw ka naman nagla-live, di ba? Gawin mo 3 oras araw-araw para pasok agad. Lagi ka magpapaakyat para ano, mabilis ang ano. Kailangan ano yan, sa bawat live mo marami umaakyat sa'yo para matapos agad yung minutes view.
Tsaka importante dyan, kailangan marami nagsishare. Kasi kung konti lang ang share, konti lang papasok na minutes view. At least sana sa bawat live, sana mayroon 40 na share. 40. At least maganda yung pasok ng minutes view. Kasi kung konti lang yung share, konti lang din manonood. Ayan guys, sa mga nagla-live po dyan, pa-share ng mga live, at least mga 40 to 50. 40 to 50 na share para mabilis makuha yung minutes view. Kumain ka na, Bihay? Bunso, kain ka na. Lunch na rin dyan sa'yo eh. Ayun, kung minsan ng konting comment. Ang gawin mo, sabihin mo doon sa, yan guys tip ko lang guys sa mga nagla-live, hindi lang sa akin, no. Kailangan po kasi ng comment, kahit magkulitan po sa chat box, okay lang yan. Kailangan maraming comment. Kasi yung comment po, nagbibigay din po ng engage yan kay Lolo Mets. So, sa mga pupunta sa live, mag-chat kayo na mag-chat. Kahit ano sabihin nyo, okay lang. Kahit na emoji lang. Kailangan mag-comment kayo na mag-comment para yung engagement po, tsaka sa minutes view, malaki ang bigay ni Meta. Kasi kung konti lang talaga yung comment, konti lang din talaga ibibigay ni Meta. So, yan ang technique talaga guys. Sa mga nagla-live, saka sa pumupunta sa live, mag-comment lang kayo na mag-comment. Kailangan din kasi yung comment sa minutes view. Kasi kung konti ang minutes, konti lang binibigay. Di pa kuya, yan, kain ka na. Yan, mag-end na ako guys. Salamat sa mga nagla-live dyan ha. Tapos sa pumupunta ng live, comment lang kayo ng comment. Kahit na paulit-ulit yung ano, hello, kain na, alis na, mga ganun, para at least dumami yung comment. Kaya mas maganda yung live, may nagkukulitan. Kaya dapat doon sa live talaga may nagkukulitan. Kasi kung walang nagkukulitan, tahimik lang lahat, puro kwento lang nasa taas. So, kulang yung engagement, kulang yung minutes view. So, kailangan maraming kulitan. Yan, shout out sa iyo, Humble Jim. Salamat guys. Ako'y babalik na.
Ginagamit ko to kasi ano eh, nag-helmet kasi ako. Yung gamit ko na helmet, mainit. Nagtrabaho ko kasi forklift eh. Labahin, thank you. Ayan. Sige, laba ka na, idol. Sige, bye. Bihay, bye. Bihay, ipopost kita minsan ha. Guys, payakap naman dito kay Bihay, guys. Konti na lang ang kanyang followers, guys, para mag 5K. Yan. Ingat din, Catherine Talibong. Ingat po lagi, ha. Salamat, salamat. Oo, yun lang. Yun lang talaga. Bye, Master. Salamat, salamat. Bye, guys. Thank you, thank you. Ingat, ingat lang lahat. Babu.